Aircon din pala si Jeff dyan, oh.
Oo, naka-aircon. Binilhan talaga yan ng aircon.
Galing, ah. Tapos may service pa si Jeff pag gusto niya gumala. Wow, ikaw na, Jeff. Sana all.
Bye-bye. Thank you po sa pa-cake.
Ikaw yun?
P Team Neri.
Please like and subscribe.
Subscribe to my channel.
Guys, may sikretong daan pala papunta no kina Sir Paul. Ayan oh. May butas guys oh. Diyan tayo dadaan oh. Tingnan natin kung saan lulusot yung daan na yan. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay. Ito pala yan. Guys, kita-kita na yung Cuatro Marias.
Baby sila. May baby sila.
Oh, Jeff! Hi, Jeff! Hello, hello, hello! Basta, Jeff. Congrats, Jeff. Congrats. Bagay na bagay, pulis talaga, oh, Tito Ernst, oh. Ang pulis talaga, oh. Pormang pulis talaga to, oh. PNP. Kasi Neri, oh.
Sabi niya.
Hindi nga kami nakapunta doon sa inyo. Aga kami na ano.
Ayan, guys, nandito si Sir Paul, ang hero ng masang Pilipino. <laughs>
Long time no see.
Pakilala ka kay Jeff.
Hindi kasi siya marunong pagsasalita ng Tagalog. Kaya
Nakakita ka na ng Igorotan? Ako yun.
Ikaw yun?
<laughs> Gulat si Jeff eh.
Jeff ha? Igorot ako, Jeff ha? Oo, bakit? Hindi ka makapaniwala Igorot ako?
Maputi ba, Jeff?
Hindi makapaniwala. Igorot ako, Jeff ha? Hello? Hindi makapaniwala si Jeff.
Hindi ba?
Hindi pala ni Ma'am Bibi Love, oh.
Igorot si ano?
Hindi makapaniwala.
Ay, Nere.
Titig na titig sa akin.
Buti na lang, Nere, no? Kung dimiretso pala tayo doon, no? Sa airport, no? Wala na. Di ba makabanting sila, Jeff?
Ayan, ay, tika. Kain na, kain.
Okay lang po.
Kainin ko lang.
Okay lang tayo, Neri kayo.
Happy birthday, PB Love.
Hello! Isa pa, isa pa, isa pa. Sama ka. Ayan, sama. Ay, sama nila.
Pepe, alika.
Happy birthday. One, one, two, three, yung baby. Happy birthday! Yeah.
Happy birthday po.
Thank you po sa pa-cake.
Happy birthday, Tita Bibi Love!
Oh, Jeboy.
Tawagan nila yung Jeboy eh.
Jeboy! Obama.
Obama.
Alis, uuwi na sila.
Look alike ni Obama.
Ganda ng baby girl.
Masaya kami kasi ang laki ng pinagbago ng lahat. Diba? Si Nere galing Japan.
Wow!
Ikaw saan ka galing?
Sa bundok.
Ay, Amerika.
Ah, US pala.
Obama nga oh.
Okay. So at least nagkita-kita na kayo. After one year, magkikita ulit kayo. Depende sa panahon. Ano? Ito, may kulang lang tayo si Badiday.
Oo nga po.
No? Pero mamit, yung iba nating scholar, puntahan na lang natin sa Davao.
Kasi may
O, sino yung scholar natin sa Davao? At may papasok na isa pa.
Ate, pag-uwi natin mamaya, wala na si Ate Neri.
Bye-bye na.
Adel.
Nasa Davao na.
Oo, sa Davao na sila oh. Andito si Erna. Si Erna naiwan ng mga papuntang ano, naiwan ni Kumaring Irene. Oh, si Din oh, sarap ng kalong-kalong oh.
Prepare na rin kayo.
Oo nga. Guys, tapos na kaming kumain, guys. Pinaganda kami ni Sir Pugong Byahero dito oh.
Medyo. Nakalimutan ko kasi kanina pala.
Busog. Pasalubong ba oh?
Parang isang ano
Oo, parang isang labas na lang. Hindi, okay na. Okay lang yun.
Babay nga na kayo no.
Bye-bye. Oo, bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na, Reyna. Ingat kayo. Ingat kayo. Bye-bye. Ingat kayo. Dane, bye-bye. Dane,
Bye-bye. God bless.
Bye-bye.
Ingat kayo. Enjoy sa bakasyon. Enjoy sa bakasyon.
Thank you po.
Ano lang tayo, Dave?
Ano? Ano tayo? Salamat po, Sir Paul. Busog na kami. Tapos may pasalubong pa. Salamat. Ingat kayo.
Oo nga pala, wait lang. Hindi ko pala nabigay sa'yo. Neri yung sa'yo. Oh. Neri. Hindi ko pala nabigay sa'yo.
Paparota si nanay o para may sabay na.
Kinukuha ni baby.
Oo nga, bawas ka.
Baon, baon.
Kinukuha niya.
Ay, grabe na pala mag-birthday mo.
Thank you, Tito Ern.
Okay na kayo?
Oo, sasabay daw kami nung kay Teacher Nida. Kukuha yung...
Oo, bye-bye na kayo.
Bye, Ate Neri.
Bye-bye. Salamat po.
Bye-bye na kayo.
Bye. Bye, tara na, anak, tara na.
Huwag na sandali. Tayo lumapa.
Dito tayo.
Hawak.
Neri, ako bibit mo. Picture mo na ako, dali. Tara na, halika.
Hi, Jeff.
Hello! Welcome to my house.
Wow. Ayan, guys. Fun, guys. Kaya sa mga nanood natin dyan, order na kayo ng solar ni Sir Paul. Ang ganda to, guys.
Ay, Nay, asan yung susi?
Ayan, oh, guys. Oh, solar light.
Ito yung sponsor ni Neri. Ito si Nanay.
Ani, Daddy Paul, Sir Paul. Hi. Hello po.
<laughs> Dane, oh, si Lola.
<laughs>
Basta, ayan, halika na si Zane kasama.
Sama ka din? Oh, dahan-dahan ka dyan, oh. Oo.
Ay, yung electric pan lang kukunin, ano?
May kotse din pala si Jeff dito, oh.
Oo, may sasakyan si Jeff. Si ano yan, si Agila.
Service din si Jeff. Galing talaga ni Jeff. Ah, ito si Aguila. Oo.
Si Agila.
Si Aguila, service ni Jeff. Ito guys, yung bahay ni Jeff. Yan. Tapos doon naman kina Sir Paul, kina Teacher Nida nandoon. Kasama ni Jeff.
Dito.
Pasok tayo guys.
Pero dyan, dito lang siya kasi ano, dito lang siya natutulog kasi may kwarto dito.
Ah, oh, naka-aircon din pala si Jeff dyan, oh.
Oo, naka-aircon. Binilhan talaga yan ng aircon.
Galing ah. Tapos may service pa si Jeff pag gusto niya gumala. Wow, ikaw na Jeff.
Halika.
Sana all. Pasana all tayo guys.
Halika dito. Gusto mo electric fan?
Ah, ito guys, yung mga stock ni Sir Paul na mga ano, mga solar.
Oo, kakaunti pa ulit eh.
Ayan guys. Oh.
Asa electric fan ito? Hindi ko alam, baka ito na yan.
Galing oh.
Hindi yung bago ating ano yan, baka kasi ito tayo.
Yan guys.
Bakit bukas yan? Ay, hindi bukas.
Dito kami.
Ay, may isa lang. Ayan, ito, yan. Ayan na stock.
Ayan. Ayan guys. Salamat Sir Paul sa electric fan na binigay ni Jeff.
<laughs>
Thank you, G-Poy.
Ayan.
<laughs> Thank you po, Teacher Nida.
Ayan, welcome. Ayan.
Ayan.
Sa gusto pong mag-order, order na po kayo, no?
Ayan guys, oh.
Yung aming ganito 4 years na. Oo. Kasi bibilad mo lang yan sa araw. Pwede rin nakadiretso kayo habang nag-electric fan kayo, ilabas nyo lang yung ano niya, yung wire niya.
Oo, ayan guys.
Tapos may panel siya. O, dire-diretso ang...
Diretso ng pag-charge.
Oo. Ito kay Jeff, ano ito? Ay, hindi pala. Pero pwede isaksak sa ano din, pag walang araw.
Pwede rin? Ah, pwede rin sa kuryente. Oh, galing ah.
Ayan, o. Tapos yan yung mga Gamit dito, yan ni Jeff.
Oo. Ayan, mga solar.
Ayan, solar. Nagcha-charge yan kaya umiilaw.
Oo, galing oh, ayan oh.
Nakasara yung ano ni Jeff dito eh.
Yung solar ni Jeff oh. Ayan, ito yung bahay ni Jeff.
O, yan yung kwarto ni Jeff.
Oo.
Yan.
Oo, galing oh.
O, siya lang. O, naka-aircon dyan si Jeff.
Ayan guys, oh. Galing talaga, naka-aircon pa oh.
Ayan. Dalawang kwarto kasi ito, kaya lang talaga inisang.
Oh, aircon ni Jeff. Oh, laki pa ng aircon ni Jeff oh. Sobrang lamig yan.
Ah, bago pa yan.
Oo.
Sobrang lamig niyan.
O, ito yung kanyang CR. May CR din siya dyan sarili.
Oo, galing, galing. Ganda ng bahay ni Jeff oh.
Kay nanay naman siya kumakain.
Tapos, ano oh, dito tulog lang siya.
Oo, tulog lang.
Oo, ayan, ito guys.
Tsaka pag nag-study siya dito, oh, maano naman, tahimik.
Oo, merong study table na upo. Ayan guys, sa mga gusto mag-order, message na po kayo sa PB Team Solar guys.
Okay, PB Team Solar. Yung may 100 plus K na ano ha, na subscribe, na followers.
Ayan. Oo, oo.
Kasi baka po kayo ay ma-scam.
Mas scam po ano. Oo. Kaya guys, dapat sa sure.
Yes. Tapos, oo, doon lang kayo din magsisend ng GCash po kay Paul.
Oo. Oo.
Much better po tumawag kayo. O yan, pwede nyo rin po kaming i-contact, no, yung channel na namin.
Oo, yun. Oo.
Pwede rin kung may gusto para masabi po namin din sa kay Paul, no?
Oo, yun guys.
Ayan.
Salamat oh. Magdadali tayo guys kasi sila Teacher Nida pupunta pa ng airport para ihatid sila yung mga bata.
PB Team Solar. Oo, ihahatid din namin.
Sige guys, kita kits.
Ayan. Salamat po ano, sa mga nag-order at mag-order pa.
Oo, yan.
Ito po ay mga pangtulong din natin sa ating mga scholars.
Oo.
Thank you so much po.
Oo, pamigay sa mga scholar. Ayan. Thank you po guys.
Ayan. Ano nga? Doon po sa hindi pa po nakasubscribe po, ano, kay Dada Bills po. Ayan. Siya po yung asawa ni Ruthbill Vlog.
Opo.
Ayan.
Salamat po, Teacher
At, opo, sila po yung guardian ni Neri.
Rio.
Ayan.
Thank you po guys.
Thank you, Dada Bell.
Sige guys.
Ayan.
Salamat.
O, ano, at may pupunta
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.